Mga trupa, dito sa Madrid Street, Corner Pacheco, Tondo, may bagong spot na tiyak mapapawaw ka sa sarap. Ang dating sikat lang sa online pero ngayon may sarili ng pwesto dito sa Tondo. At eto nga ang Nathan's Pulutan. Grabe mga trupa, ang daming masasarap dito.
Hello sir, ito po isa sa mga bestseller namin. Lechon bagnet dinakdakan po, tsaka spicy chicken barbecue. Pag hindi masarap sir, susoli ko po yung bayad ninyo.
Totoo, ma'am?
Yes po.
Unahin natin ang special dinakdakan nila na creamy, malasa at pulido ang luto.
Ito yung dinakdakan nila. Ito yung pinaka-house brand nila. Yan, oh. Oh, di ba? Sarap nito. Tikman na natin. Oh.
Siyempre, hindi rin papatalo ang sizzling sisig nila na sobrang linamnam at tama ang alat at anghang.
Ito yung sisig nila, trupa. Tikman na natin. Tama yung sinabi ni sir, ni madam. Kapag hindi masarap, ibabalik niya yung ano mo, yung binayad mo. Sarap.
At kung gusto mo ng spicy kick, try mo ang spicy chicken barbecue. Grabe lasa pa lang, ulam na.
Ito yung uh, spicy chicken barbecue nila. Yan, trupa, oh. Oh. Tikman na natin siya. Sarap. Sarap pa.
Kahit hindi linggo, meron silang kare-kare, pinanati goodness, perfect sa rice, at mga trupa. Check nyo tong porter steak nila, parang Michelin level sa lasa.
Ito yung porterhouse nila. Yan, oh. Tikman na natin, trupa. Oh. Kare-kare nila. Isa sa mga bestseller nila dito, kahit hindi linggo, nagsiserve sila ng kare-kare. So, tikman na natin. Kahit walang alamang. Bagnet kasi yung kare-kare nila eh. So, tikman na natin. Sarap. Kahit walang bagoong, masarap.
Pangpulutan, meron silang crispy pata na malutong ang balat, juicy sa loob.
Ito yung crispy pata nila na buy one, get one. Ito. Oh. Tikman na natin.
At syempre, hindi rin mawawala ang pansit bihon nila na puno ng sahog at puno ng sarap.
Ito. Oh. Tikman na natin. Mm. Ang sarap. Uy, bagay na bagay ito sa pang-birthday, mga holidays, sa kasal, binyag, pag-order kayo sa kanila. Sarap po. Highly recommended.
Kaya kung hanap mo ay masarap, sulit at pangtropahan na kainan, dito ka na sa Nathan's Pulutan sa Tondo. Located nga pala sila sa Madrid Street, corner Pacheco, at open sila from eleven A M until three A M. So paano mga katropa, ano pang hinihintay natin? Tara, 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 tara!